Ay ko ama ni tali pilit nga gigaling.
Philip.
Unsay ngalan na ni Bidang?
Biyobog.
Biyobog.
Yutong.
Pilit ini galing ay.
Ren kani siya, apang.
Ada be?
Dili siya Rina. Ani?
Dili, ang asa na siya ko.
Ay pilit din siya.
Lami pod ma.
Pilit ko kanang
Lami pa. Ah, pa may di lami nimo.
Murag tabirak ba? Ay kanang nasa pilit nga gi. Kanang murag gilingin-lingin bitaw.
Gusto ko
Ape apang dire.
Ay dato na ni balik di mo kay sige japit mo kaon ani ba?
Si pati daw tanang biyobog loy.
Sa biyobog.
Kana to ba?
Ah, kani wala naman ta.
Napa man katong isa loy.
Ah, ako ani.
Ano, Sa ako oh.
Ayaw, pangilabot.
Nanti ka
Balay na po sila oh.
Balik.
Buslot mga balay oh.
Nagino grabe.
Nanti ka nga di ko kahuro.
Karon nga pahak.
Wag na ta kuha o di man si tamis kaayo wa sakto yung sila mo timpla. Dili tamis.
Muna lamig na sila mo luto kanya to na.
Ano, hugno,
Dili man sila tamis no.
Dapat din ako diri sa tubangan.
Sakto ra na ko.
Ang mga balay diri ron hurot.
Mga buslot no. Wala. Wala ni kapuyo ani no.
Wala na. Oh, mo ni.
Wala na pud gi-repair ba?
Wala na.
Grabe, no?
Mga
Na may ubante nga kuan.
Di balikan nila no.
Pwede mo tang na asa daw tong katong kuan, katong tarimanok.
Ah, man tani bidang. Ikaw ta? Wala.
Pero kani nga tindahan wala ni na-appeal no.
One basin one way ra din, one way.
Dili na.
In 200 meters, turn right onto Menor Street. In 300 meters, turn left.
Ah, turn left, turn left, turn left.
Ay, to ara dapit dito. Unahan pa ko.
Limot man ko sa sarimanok. Tao rin balay ron oh.
Oo, awa, ng orange.
Lagi mo, grabe.
Okay, oh.
Pero may
Pero ako pang gibalikan puyo no.
Nay uban ko ilang ay te ilang
Oh, guba kayo.
Gibalik ba grabe no?
Sayang kay mga balay ba diya mo sila nago gud.
Oh, mga sementado ba?
Take the next left.
Mga sunog gyud ay ka ano no.
Next left.
Next left daw.
Ay mo ni nga simbahan lo na nagapicture sila.
Kani kani mo nilong?
Oh, ni.
Kani?
Oh,
Next left.
Mo man kani.
Oh, next left. Ay, kato guro. Kay next nga left man.
Man siya simbahan.
Ah, tara.
Picture.
Tara di pa. Ato dito ta. Picture ta atong simbahan.
Sa simbahan.
Pero pwede.
Ay, pwede dito, dito. Anak patuyo.
Mobalik ta po ka dito.
Oh.
Ay naum.
Iyo wala malagi.
Take the next left onto Abubakar as Sadiq Street.
Grabe mga balay no. Purot dito.
Diri dito siya.
Dirito.
Mo ni sentro god.
Sentro, sentro di sa Marawi, no.
Dirito. Oh, Marawi Siege dirito.
Diri mi sa unang baligya.
Oh, tigsagit as kindis bila.
Uy, dili ko uy, tanon na may baligya na mo diri.
Isuri bilam.
Dili ti display.
Night mga piso.
Anang makilid.
Oh, dadto sa katong gigubatan gikuan naman siya karon gihimo naman tong
In 200 meters, turn left onto Menor Street.
Mga balay uy.
Tara, oh, dara ta picture ta.
Nandak
Unya na lang dahon sa unahan.
Asa tong picture ani?
Luya kay mga balay no.
Lagi no.
Usap si mama ka, dili kita sa tong gitudlo.
Oh.
Puros balay iyang tanawon.
Di. <laughs> Ingon mo bukap pa picture ta ani ko kani.
Take the next left onto Menor Street, then you will arrive at your destination.
Ani?
Kani kani.
Wala.
Ah, ay kuan man eh.
Ano lang Sulod ko siguro. Ay, dito na lang ko.
Di man tagahunong aning tunga.
Ah, dito pa sa unahan pa ko kay close lang. Pa dili gid ko na ang dato.
Kuan na daan kuan.
Ang sulti ba? Ang sulti mo Google.
In 100 meters, turn left.
Oh, turn left 100 meters. Dito lang man.
Mga balay.
Right. Right siguro.
Take the next left, then turn left.
Left.
Dili tanaw paminaw sa basa ko kay akong gitan-aw katong kuan sa Rimanok.
Ah, sa Rimanok. Amang sa Rimanok dai pa.
Kuan nalimot na ko. Aman ta.
Katanaw na oh. Pag open ang kuan.
Ah, dili na ko ito.
Okay, sige daw ko.
Ay kanay ga atras.
Sa wala ta?
Wala siguro tanaw sa dakdala.
Di mo ta pwede gud mo nung diri bidang. Awa, oh, di ka sunod.
Dili ka tagahunong kay nagasunod.
Muna di ka pwede mo kadyot.
Dito dili lang kul. Murag sayop na tang giagian.
Ah, mo di ko alam ta dayon. Di mo pa ta pwede.
Dito man gud to dapit. Okay, ang late man didto.
Magani.
Lip ni yung
Dili pa ta pwede mo hunong para maingon ka og kadyot lang.
Oh, dili ta pwede mo
Atras lang ta mo, atras.
Kay naay kasunod nato.
Atras.
Ay, close eh dito ko. Close to open.
Atras na lang ta. Turn left man gud ang 100 meters turn left.
Oh, open nakasulod sila.
Okay, kato mong kay kato mong simbahan gud akong gikuanan ba.
Ganyan ato sila. Muta na ta sa baby. Higit lang ko lang.
Ah, padulong.
Karon.
Hindi may oras. Dili na ko las dos na. Las dos.
Ah, mo na yung nga simbahan.
Takasabaan diha.
Pwede ra.
Di man ta paduol siguro.
Di sa Reinhardt gay kita ko siya ang kuan naka-picture sa diya.
Take the next left onto Menor Street, then you will arrive at your destination.
Dire ta dapat.
Kada ko lagi sa simbahan. Ako sa simbahan nila.
Pwede ra ta dire sa picture ta.
Lagi.
Ay, asan saan ani?
Karuha sa asa ta paingon.
Dili dili magpa picture daw.
Pwede ta dire ta call pa picture.
Asa dapit man side.
Pwede ra ta dire.
Di
Asa ta nga side parking.
Pwede mo siya ani kay may di man agi di man agianan.
Ito atubangan na ni bidang oh.
Ano ni atubangan doy? O kita ka ana. Kita ka ana, ay.
O nara oh.
Sirado dito.
Dili na siguro kay may lain ingagi.
Parking lang diri pa.
Oh, pwede mo parking diri.
Oh, park na dira ko.
Kay may lain wala man pwede gaagi.
Ito, pito sila simbahan.
Nindot kayo lang nindot kayo ang ko.
Simbahan.
Mosque ya pitawag ani bidan.
Head northwest, then turn left.
Dire tayo picture. Dire para dire.
Head northwest.
Kita gid nila mga bata nag may mamusil nila. Niya video man siya.
Mo ba?
Kita mo ani kaning atbang niya kay siya may titigbala og kanang kanyon ba. Siya kanyo kani atbang na kami sa pati duol o mga bata na.
Mga bata?
Muna murag maluoy sila pero wa sila mabuhat ko. Dili sila mobalot, sila may patiyon.
Kay mga bata na napusil na ba?
Ay, ibili lang siguro ta ang sakyanan.
Yung lingi bisa na to.
May anak sa ano.
Ang mga tanan ng pasbalik, pwede ko ba kami?
Thank you, man.
I-close sabi.
Tanan lang.
Asa pa na oy?
Mama. Ayo.
Ikaw ra oy.
Like na.
Pwede rin ay. Salamat ah.
Maraming salamat.
Salamat. Salamat kayo kay
Maraming salamat po,
Maraming
first time pa na mo.
sir.
salamat po.
First time mo.
Oh, first time namin.
Wala makapicture picture. Salamat kayo.
Maraming salamat.
First time ba para pan sila lipay.
Thank you for the prize.
Dili ta kasulod.
Mana?
Dili ta kasulod no?
Really? Ala, lili.
Dito na te.
Awa, nindot kayo.
Pikas?
Oh, look at the lake Lanao.
Pikas?
Ah, dito ang dito ana. Dito ta te para baka ta dito.
Maka lagi ba?
This is the Rizal Park in Marawi City. Ay, English na ha.
Oh.
Dili kay muski ni siya diri.
Lahi ra yun ning gikan tag-interview.
Tara, tara, tuyok ta.
Lara pa man wala man lagi putol di ko nang kan sa guban. Muski.
Saan eh? Basketballan?
O man pud di man sud pasod, murag di man pasod lang kay nakaali man no.
Dili pasudlan, call.
Dili kay nakaali oh. Lake Lanao.
Oh, Lanao, awa pa. Oh, nag-boulevard dito oh. Oh, nindot na kayo.
Ano? Eh, dulat ka na. Wow! Nindot.
Tara ang MSC.
Hi. So mo ni ang Lake Lanao. So ayos kay lang Lake Lanao diri sa Marawi kay naa sa Boulevard. Tanawa kay ilang boulevard.
Siya nga na ni kani bilan?
Biyobog.
Biyobong. Ah, ang tag Biyobong. Biyobong.
Gikan sa
Dere, gikan dere sa Marawi City.
Ang tubig gikan sa
Biyobong.
Balik ko sa agi, no?
Ah.
Misa.
Ay, dere dere pwede dito dere dere magyuon pa oh.
Dire na tanyagi.
Yan.
Biyobog sa Marawi.
Biyobog, Biyobong.
Biyobog.
Biyobog.
Ang kasunod agi dong. Agi oh. Mga mga balay.
Sila kami lang ang gasto na. Para sa usa ka minuto.
Pilit dahil siya no?
Pilit. Ang galing.
Ah, tarapit ani bilab.
Sunod pa akong sakyanan Itong Oh, nang dump truck.
Kana, kana? Dump truck?
Murag.
Mga bilang.